Ay, ang ganda, promise, bongga. Ito na yun, oh. Na-fill up na natin siya. Grabe, guys. Ganda, the best siya. Eyebrow gel, tattoo eyebrow gel. Sobrang ganda niya. Hello guys! Meron nga pala tayong Tattoo Easy Gel Fill Up. So, ilagay natin to sa ating kilay. Ang tawag pala nito, ayun nga, eyebrow gel. So, lagay natin to. So, subukan natin kung maganda. So, ganito siya, oh, ka-cute. Parang ako, char! Ganda niya. Tapos, lalagay natin to sa ating kilay. Good luck. Mamaya. Hello. Tingnan natin kung fill off man daw, fill off. Good luck to me. And then, hanggang dito. Oh my gosh. Tapos, ang gagawin natin dito, guys, papatuyuin lang. Ganyan, Diyos ko, Lourdes. Ay, sana ay pantay. Ganyan. Ay! Hala! Nagkampat na. <laughs> Wait. <laughs> Tanggalin natin tong excess. Kasi pag natuyo to, baka pak. Charot. Ito yung meron, ito yung wala. So, lagyan natin yung isa. Tuloy-tuloy natin to. Diyos ko, Lourdes. Pinagagawa ko. Madali lang naman daw itong tanggalin. Oh. Kahit hindi siya plakado, okay lang. Ayusin na lang natin later on. So, ayan guys. Lagyan na natin. Patutuyuin lang natin ito. Tapos, ipipeel off natin. Tingnan natin mamaya ang resulta. So, ganyan yung itsura niya, oh. Antayin natin siyang mag-dry, matuyo. So, tuyo na siya, guys. Babakbakin na natin. Ayan, oh. Tingnan natin kung ano magiging resulta. Ayan. Ayan, oh, ganyan siya pag peel off. Oh. Ayan. Update ko kayo pag natapos ko.
Pwede nyo pala itong ibabad ng 2 oras bago nyo tanggalin. Pero sa case ko mukhang dry na siya kaya tatanggalin na natin. Para daw kasi sa best result, 2 hours siya. Pero kung dry naman at pwede na siyang matanggal, why not? Diba? Coconut. Yan. Nakita nyo na ba yung resulta? Ayan, parang siyang ganda. Tapos, natural look lang siya, guys. Oh, yan oh. Sobrang natural look. <laughs> Ang ganda. Tingnan nyo yung isa. Tatanggalin pa natin. Ayan na yung natanggalan at saka yung wala. Natural look lang siya, oh. Ayan. Ganda. Alam nyo ba, bit na bit ko siya. Ayan, oh. Hassle free na to siya. Tapos alam nyo, magtatagal to ng 3 araw. Ayan, 3 araw siya, guys. Ay, ang ganda, guys. Ganyan na siya. <laughs> May kilay ka na ng 3 araw. Eh, grabe, ang ganda. Diba? Kilay lang, sapat na. <laughs> Ganda.
So, dumating na rin yung order natin, no? Hindi ka magkakaroon ng black sa singit pag ganitong panty ang gamit mo. So, yan. Meron akong in-order dito, mga sobra pa to 15. Pero iba-ibang ano niya. And then, ayan, ito yung black. Meron akong iba-ibang kulay. Ayan. Tapos, maganda siya. Nice and comfortable. La, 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 la. Iba-ibang kulay yung kinuha ko. Yan. <laughs> Mag-invest tayo dito para hindi mangitim yung ating mga singit.